Pasok tayo sa palengke ng Malabon. Ay, namiss ko tong palengke ng Malabon. Palengke ng... Ayan ang palengke ng Malabon. Walang mahanap ng paso. Palengke ng Malabon. Sarado na yung ibang mga tindahan. Maaga naman nila magsara. Ayan yung palengke na to dito. Ta, dito ako lagi namimili ng mga gamit ng ano. Si ate. Papasok tayo dito sa palengke ng Malabon.
Ah, one fifty pa. Te!
Saan na yung daan? Palengke ng Malabon. Ito yung isdaan, manukan. Madilim na kasi hapon na. Na-miss ko to. Ay. Ayan, prutas. Ito na lang ako. Ikot na lang ako. Punta ako sa City Park. O P D Clinic. Sa langit na mahal kita, mahal kita. Dito ba? Ito naman yung nasa harap ng palengke. Yan. Yan ang palengke ng Malabon. Ayan nga pala ang eskwelahan ng Colegio de San Francisco. Ayan, malapit din sa palengke. Ikot. Punta ako sa City Park.